Itlog ka ba? Bakit? Kasi ang kinis-kinis mo at ang puti-puti pa. Ayan, kung paborito mo yung itlog, ganito lang po ang tamang pagbiyak. At talaga namang walang kasabit-sabit. Kaya, ito na. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong biyak na itlog. Mmm, yummy! Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe naman po. Thanks for your support. Bye-bye. See you around.